Jed, ngayong haharap na sa ICC si dating Pangulong Duterte, may panawagan pa ba itong kaanak ng mga sinasabing biktima ng extrajudicial killings?
Ella, hiling ng mga kaanak ng mga biktima ng umano'y extrajudicial killings na mabigyan sila ng pagkakataong magsalita sa International Criminal Court upang maipahayag ang kanilang mga saloobin. Matagal nang inaasam ng mga kaanak ng mga biktima ng umano'y EJKs ang aksyon ng ICC at nakikita nila ito bilang unang hakbang patungo sa pananagutan sa nangyari sa kampanya sa illegal na droga. Ngunit ayon sa isang human rights lawyer na si Attorney Neri Colmenares, hindi madali ang pagdadaanan dahil mahal ang magiging gastos upang madala ang isa o ilan sa mga kamag-anak ng mga biktima upang personal na makatestigo sa gagawing investigasyon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Aniya, kung hindi talaga posible na personal na makatestigo sila sa The Hague, ay sana maaari itong gawin online upang mairepresenta pa rin ng mga kaanak ang kanilang posisyon. Bagamat ikinagagalak nila ang pagsisimula ng proseso, aminado ang mga kamag-anak ng biktima na mahaba pa rin ang laban. Pangunahing nais nila ay makakuha ng hustisya sa mga mahal nila sa buhay na naging biktima sa madugong kampanya kontra droga ng nakaraang administrasyon. Samantala, inihahanda na rin ng mga kamag-anak ng mga biktima ang kanilang mga sarili sa kung ano ang susunod na mga mangyayari dito sa investigasyon ng ICC. Ang mahalaga sa kanila ngayon ay mapanagot ang sino mang nasa likod nitong war on drugs ng Duterte administration. Ayan muna ang update, balik sa'yo, Ella.
Maraming salamat, Jed Neresina.